Tawagin niyo na lang akong Makmak, hindi ko tunay na pangalan. Ako si Makmak, graduate na ako ng senior high school. Nang mangyari ang nakakatakot na pangyayaring hinding-hindi ko makakalimutan. Hindi talaga ako naniniwala sa mga multo o kung ano-ano pang elemento. Ngunit ang isang araw, nagbagong paniniwala ko. Totoo sila, hindi man sila nagpapakita, nagpaparamdam naman sila na tila isang malamig na hangin. Nagbakasyon ako sa Cavite para naman maiba ang aking pagsinghot ng hangin. Sawa na ako sa bahay ni Mama. Araw-araw na lang maingay. Kaya pumayag muna si ate na dumito muna ako sa Cavite. May sarili niyang pamilya ang ate Kikay ko. Dati lang ay ako lang ang binabantayan niya. Kung sa bagay, binata na ako. Mahilig mang asar ang ate ko. Walang kasawaan kahit na binata ng inaasar niya. Kahit sa hapagkainan, puro siya pang-aasar. Multo doon, multo dito. Alam niya naman na hindi ako matatakutin sa mga ganyang biro. <laughs> Seryoso na ako. May multo talaga dito. Pagbulong niya sa akin. Ngumiwi naman ako. Sige nga, nasan? Liligawan ko. Asar ko dito na ikinainis niya. Pag narinig ka niya, baka magkagusto siya sa'yo. Tahimik siyang kumakain. Sabi ng bayaw ko, totoo daw ang mga sinasabi ng ate ko. Nagkwento si ate pero mahina lang. Akala mo talaga makakarinig ang mga tao sa labas. Totoo, may nagpaparamdam sa tapat ng bahay natin. Tumaas ang balahibo ko kahit ayaw kong maniwala. Madaming sabi-sabi mula sa matatanda o sa mga taong nakakakita raw dito na may babaeng mahaba ang buhok, nakaputing bestida na tila daw nagliliwanag sa tuwing nagpaparamdam. Alas dos ng madaling araw, ang oras na makikita mo siya sa bintana na laging nakasulyap sa kawalan. Ang sabi nila, maraming umuupa sa bahay na yun pero hindi daw nagtatagal. Wala naman na kwentong ate Kikay ko tungkol sa nangyari sa babaeng yun. Basta ay multo lang. Akala ko nga ay biro-biro lang. Sabi ko sa ate ko, hindi ako nagigising ng ganong oras. Hindi kasi ako kagaya ng mga kapatid ko na babangon lang para umihi. Bata pa lang ako, sinanay na akong umihi bago matulog para hindi daw maihi sa kama. Ang mali lang dun ay nakalimutan kong umihi ng gabi. Nawili kakanood ng anime hanggang sa nakatulugan ko ng cellphone ko. May wifi kasi si ate kaya masyado akong abusado. Nagising ako sa aking masarap na tulog. Ayoko pang bumangon pero nakaramdam na ako ng pananakit ng pantog ko. Anong oras na ba? Inaantok pa ako. Pagsinghal ko. Paglabas ko ng kwarto, sakto nakatapat sa akin ang orasan. one fifty A M na. Ilang minuto na lang, alas dos na. Napakamot ako dahil hindi naman talaga ako naniniwala sa multo na sinabi ni ate kahapon. Dali-dali akong bumangon para umihi. Maya-maya lang, natapos na rin ako sa paglabas ng tubig ng kalikasan. Tapos may narinig akong isang pagbukas ng bintana. Baka hangin lang kaya nilapitan ko na para isara. Pero nagulat ako sa aking nakita. May isang babaeng nakatayo sa tapat ng bintana. Biglang sumagi sa aking isipan Ang kwento ng ate ko. May babaeng matamlay, kitang-kita ang kanyang kagandahan. Hindi pa ako natakot sa mga oras na yun. Sa ganda ba naman ng babae, sinong matatakot sa kutis niyang kay puti-puti? Kaya nga lang, hindi na ako makaalis sa aking kinatatayuan. Bigla siyang tumingin sa akin. Tapos nanlilisik ang kanyang mga mata. Hindi ako makatakbo o umatras man lang. Nagbago ang kanyang mga muka, isang inaagnas na bangkay. Nanlaki ang kanyang mga bibig. Ang hindi ko makalimutan, ang paglakad niyang patuwad palabas ng bintana, tila isang gagamba. Kumaripas na ako ng takbo. Wala na akong pakialam kahit na masira ko yung bintana. Pabagsak kong isinara ang pinto. Halos bumulwak na ito palabas sa lakas ng pagkakasara. Nang kinaumagahan, nakwento ko sa ate ko ang nangyari sa akin kagabi. Dahan-dahan pa akong nagsalita, kagaya ng ginawa niya nang nakaraan, na baka ay marinig ako, kaso tumawa lang ang ate ko. Sira ulo, joke lang yun. Ikaw, akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga multo? Eh, totoo nga yun ate. Nakita ko siya kagabi. Totoo siya, totoo siya. Inalog-alog ko pa si ate para lang maniwala. Pero sabi niya, hindi daw pala totoo yun. Paano hindi? Di ano yung nakita ko. Pinilit kong maniwala siya. Kaso panay tawa lang talaga siya. Ayan, kakapuyat mo yan. Akala ko ba hindi mo ugaling magising ng ganong oras? Umalis si ate. Sabi niya ay may pupuntahan daw siya. Sabi ko magliligpit na ako ng mga gamit ko. Uuwi na lang ako ng probinsya para mag-aral na lang sa kolehiyo. Ayoko maghanap ng trabaho sa Cavite. Kung magigising lang ako ng ganong oras, wag na lang. Ate, uuwi na ako. Bahala ka dito. Ayoko na dito. Bihira na nga lang ako magkaroon ng babaeng katitigan sa multo pa.